Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo'y pinalad. Muli po nating makakausap via Zoom si uh, Dean Tranquil Salvador the third ng uh, School of Law and Jurisprudence uh, ng Manila Adventist College. Dean uh, Salvador, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Good, good morning, John. Good morning sa mga listeners mo at mga nanonood sa iyo sa Facebook, of course.
Uh, apo, maraming salamat sa pagkakataon at hindi halatang uh, bagong gising. <laughs>
<laughs> Naghilamos na kasi.
Anyway, uh, seryoso ng katanungan.
Apo.
Alam naman natin na uh, nagka, nagkasalubong ang ating landas noon sa Senado, impeachment ni C J.
Okay tayo magkakilala eh.
Oo, nasa magkabilang panig nga lang tayo, no? Nagko-cover ako, ikaw naman dumidepensa. Uh, kaya ikaw ang pinatawag ko dahil unang-unang katanungan, bahagi man ito ng demokrasya. Ang tanong is, uh, Dean, napapanahon ba ang impeachment laban sa ikalawang Pangulo?
Hindi yan uh, sa aking pananaw, ano, hindi yan ang katanungan. Of course, sasabihin natin may political ano dito, no, may political complexion. Pero babalikan mo ang saligang batas. Ang saligang batas ay nakatalaga roon or nakalagay doon yung mga tao na impeachable officers.
Mm.
Nasa Article eleven yan ng ating konstitusyon.
Apo.
At may mga posisyon katulad ng Pangulo, ng Vice Presidente, at ng Ombudsman, at ng mga justices ng uh, Supreme Court na matatanggal lamang sa pamamagitan ng impeachment.
Mm-hmm.
Ngayon, hindi naman basta lang magfa-file ang tao ng impeachment, di ba? Kailangan mapakita nila na may mga violation ayon sa saligang batas, katulad na meron bang treason, meron bang graft and corruption, meron bang high crimes, meron bang culpable violation of the Constitution.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Again, pag pinag-usapan natin yan, maraming magbibigay ng definisyon, magbibigay ng mga haka-haka at circumstances.
Mm-hmm.
Pero pupuntahan ko, gusto ko lang ilagay sa ayos na dapat ay may dahilan, di ba? May dahilan yan.
Mm-hmm.
Ngayon, ang tanong mo sa akin, haharapin ko ngayon, is yung sinabi mo, napapanahon ba? Pag titingnan natin, okay, we know that in a few months, it will be elections, di ba?
Mm-hmm.
Election yan, Mayo. Ngayon, uh, pag uh, nagsimula yan ngayon, ang proseso para makita natin, eh, i-ano yan, i-order of business yan dyan sa House.
Mm-hmm.
Ngayon, ayon sa saligang batas. Ngayon, uh, sa sampung araw yan, eh hanggang ano na lang sila eh. Kung hindi ako nagkakamali, December twenty-one.
Aha.
Patapos po, pag nailagay sa order of business yan, i-assign yan dun sa committee, yung Committee on Justice.
Mm-hmm.
Yan po eh sa tatlong araw magagawa. So masasabi natin maaari. Pero yung, yung, ano, yung pag-hearing, okay, yung tinatawag natin doon sa committee, eh binibigyan ng saligang batas na sixty days.
Mm-hmm.
Yan po eh mula oh, kung, kung talagang mabilis ang proseso nila hanggat, uh, hanggat uh, probably January, kasi January magkakaroon ng suspension.
Mm-hmm.
Tapos magre-resume ng January, eh makikita nyo po, kung tal- nakita naman natin in the past eh, kung talagang may mga, kung matutuloy, ay matutuloy.
Apo.
Ngayon, ang tanong, itutuloy ba nila?
Mm-hmm.
Ayon dun sa timeline na meron sila. Kasi ang alam ko rin, pagdating ng Pebrero, eh titigil sila kasi mangangampanya na rin sila.
Apo, apo.
Di ba? Sila mismo nagsasabi niya.
Mm-mm. Mm-hmm. Ngayon, yun nga yung pangalawang pangalo, patanong ko, Dean na Salvador. Kung napapanahon, pangalawa, may panahon pa ba? Sapat na panahon? Kasi ang sabi nila, uh, parang may naulinigan ako, SecGen yata po ng uh, House yun, na kung kinakailangan mag-adjust ng schedule, gagawin nila to accommodate yung mga impeachment complaint na ihahain sa kanilang tanggapan.
Nasa sa kanila po yan kasi sila maglalatag ng procedure din.
Apo.
Kahit for purposes ng impeachment, may rules of procedure yan ang House, no? At ang Senado. Ngayon, hindi ko sinasabi na mangyayari po yan.
Mm-hmm.
Pero sa akin pong experience, makikita ko naman kung talag, makikita po natin kung talagang uusad yan. Eh.
Mm-hmm.
Kung ating babalikan, nabanggit mo na nga po yung ano, no, nabanggit mo na yung una tayong nagtagpo <laughs> noong twenty twelve.
Apo. <laughs> Aha.
Eh ano po yun, hindi ko makalimutan, mga Disyembre yun ngayon. Mga panahon ngayon.
Aha. Apo.
At kakaiba po yun, kaya dumiretso sa Senado yun. Eh kasi ayon sa ating saligang batas, pag nakakuha ka ng one-third vote ng House of Representatives, yun na po ang bumubuo ng articles of impeachment.
Mm-hmm.
Gagawin na nila yon.
Mm-hmm.
Kaya nakita nyo, napakabilis nun.
Apo. Mm-hmm.
Na, ito pong proseso na to medyo iba. Kasi po ito, ang nag-complain po dito ay mga uh, private individuals, sa mga cause-oriented groups po sila, at kailangan po ayon sa saligang ng batas na endorse ito.
Aha. Aha.
At uh, sa aking pagkakaalam, in-endorse na nila. Kaya nga po, ito'y dadaan sa committee.
Mm-hmm.
Pero po kung meron silang numero na katulad na nangyari noong nakaraan, nangyari na po yan sa Chief Justice Corona, nangyari rin po yan doon sa second complaint laban sa dating Chief Justice Hilario Davide, na hindi naman tumuloy.
Mm-hmm. Aha.
Ganun ho yun.
Mm-hmm.
Na basta may one, ano ka, one-third ng Senado, ng ano, ng House.
Mm-hmm. Opo.
Diretso na yan sa Senado.
Opo, ang, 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 ang problema, numbers game ya, at yata ito, Dean.
It, uh, yeah.
Ang problema, mukhang sa Senado, hindi nila kuha yung numero.
Exactly.
Doon magkakaproblema.
Alam Oh, eh pero ma- ma- mamaya pa yan eh. Kung sakali-sakali, sasabihin ko po yan eh, trial pa ho yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang kailangan muna ay dito sa House of Representatives, ito ba'y tatayo sa House of Representatives ayon sa proseso na nakalatag sa ating saligang batas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun po yun. Ito isang bahagi. Eh. Nagsisimula lamang ang impeachment proceeding sa pagpa-file ng complaint, kung yan ay ma-assign sa committee at kung yan ay pa-file nila.
Apo. Mm-hmm.
Boboto kasi ang committee na yan eh.
Apo. Ang, ang, ang basa mo ba, Dean Salvador, kaya ng panahon nila?
Boboto yan eh. Uh, alam nyo, uh, kung, uh, kung ano eh, pag, if we talk of months, eh, ano yan eh, depend, ano yan, depende kung paano nila ayusin ang schedule nila.
Alright.
But when you're talking of substance, ayoko pong pasukin yan. Kasi sila titingin yan.
Aha, alright.
Although meron akong konting idea, meron akong idea kung ano yun, Pero ano ho yan eh, sila ang mag-appreciate niyan.
Apo, apo. Mm. Mm-hmm. Alright.
Ayaw ng pangunahan kasi meron silang mga articles of impeachment po doon.
Apo.
At maraming circumstances silang ginamit. Oh.
Apo. Ilang beses idininay at mismong si Pangulong Marcos Junior ang nagsabing huwag niyong ituloy ang impeachment. Pero marami or may mga kababayan tayo na hindi naniniwala, napang, napangiti ka Dean Salvador, na walang kumpas o walang basbas ang Malacanang itong hakbang na ito. Can you comment on this?
Alam niyo po, ang alam naman natin na ang isang prosesong katulad nito ay hindi madali. Ano yan eh, that would require a lot of people, as you said, numbers game. Uh, hindi ko nasasabihin ako ang babasa nito. Yung mga, yung mga tao, ang tayong mga ordinaryong mamamayan, may iba dyan ang tingin, ah, wala nga kasi nagdeklara eh.
Apa.
Di ba?
Mm-hmm. Apa.
May iba naman, siyempre, iba mapaglarong isipan, sasabihin lang, eh baka sinabi na yon para mauna na. Di ba?
Uh, pinangunahan.
Ganun, maraming maraming ano yan.
Aha.
Sa inyo lang eh.
Aha.
Diyan lang sa bida, marami ng haka-haka o ano yan eh.
Aha.
Di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. May naman nagsasabing political analyst Dean Salvador na mas maigi ang i-push is plunder case kaysa sa uh, impeachment.
Alam niyo po kasi sa ngayon, no, maganda yung tinanong mo, no? Uh, sa ngayon, siyempre, ang, ang isang vice presidente ay immune sa demanda.
Mm-hmm.
Ang Pangulo ay ganun din lamang. Kaya yung iba ang ginagawa, maganda yung tanong mo kasi kailangan nating malaman ang konsepto ng uh, impeachment sa Pilipinas. Kasi ang impeachment, pag final mo yan dito sa Pilipinas, ang objective yan ay matanggal ka.
Aha.
Pangalawa, pangalawa ay madisqualify ka na para umupo sa mga posisyon.
Ah, forever. Oo, forever yun.
Opo. Yung nangangahulugan po na may penalties ka. At napakaliwanag na po yan sa mga naging desisyon ng Supreme Court. Opo, naging desisyon ng Supreme Court. At na, na, na ano po to, they patterned it from the U S.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ang, ang, ang impeachment po ay hindi kasama dito ang criminal, hindi kasama dito civil, hindi kasama dito ang administratibo.
Mm-hmm.
Kaya lamang, kaya po pag na-impeach ang isang uh, impeachable officer, pagka natanggal yan, kita nyo iba-ibang kaso na fina-file.
Mm-hmm.
Graft and corruption, tax, kung ano-ano yun.
Aha. Aha.
Kasi po, doon lamang kasi nabukas na yun eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nagbukas yun.
Alright.
Kasi tanggal na siya. Di ba?
Aha.
Tanggal na siya.
Aha.
Ngayon, pa-file na kita ng lahat ng kaso.
Mm-hmm. Alright.
Okay.
Wala, wala po bang kumakalabit kay Dean Salvador para <laughs> magkaroon ng papel sa impeachment na to?
<laughs> Hindi ba tahimik na ako ngayon?
<laughs>
<laughs> Tahimik na. <laughs> Nananahimik na nga ako. <laughs>
Anyway, la, ano, nasa inyo pagkakataon, Dean Salvador, mensahe sa ating mga mambabatas, sa ating pong mga kababayan. Go ahead, uh, Dean.
Alam niyo, siguro, history will tell us. Sabi ko nga, uh, I was in my class last night, no?
Mm.
<clears throat> Na na-file na ang isang pangulo sa Pilipinas, na-file na ang Chief Justice.
Chief Justice, aha.
Dalawa na po, uh, ang, ang si, si Chief Justice Corona at saka si Hilario Davide, yung kay Hilario Davide hindi lumipad.
Mm. Aha.
Yung ombudsman dati, Merceditas, na-file.
Aha.
Yung, yung sinasabi ko, yung impeach ay nagkabotohan ha.
Apa.
Yung si ano, na-file din, yung sa COMELEC, no, ang chairman.
Mm-hmm.
Ito po, first time ito eh. And siguro, as a, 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 uh, as a nation, alam naman natin na hindi po ito madali. Alam niyo yun. Uh, hindi lang sa kanila, kundi sa atin na mga, na mga ordinaryong mamamayan.
Aha. Apa.
Na, ang siguro, mas maganda dahil sila ay tinalaga natin, sila ay binoto natin, kung sakaling matuloy ito, pag-aralan nila mabuti at inaasahan natin na magiging yung proseso ay magiging maayos ayon sa saligang batas kung ito'y matutuloy.
Mhm. Mhm. Apa.
Opo.
Alright. With that, Dean, uh, hindi ito huli ha. Abalahin ka pa namin <laughs> sa mga susunod na pagkakataon.
Opo, opo.
Maraming maraming salamat as always.
Okay.
Good morning. God bless po. Thank you, sir.
Opo, salamat.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan. Dean Tranquil Salvador the third ng School of Law and Jurisprudence ng Manila Adventist College.